Hi mga kamare! Dito po tayo ngayon sa Landers. Bibili po tayo ng pizza nila. Tingnan nyo po yung ibang pagkain nila dito. Mukhang masarap din. Yung price nila, ang sarap po ng price nila dito, seventy-five pesos lang. Tingnan nyo po yung Angus Beef Burger nila, one hundred ninety pesos lang. Pero syempre, di po kami bumili niyan. Marami po kayo ditong pagkain pwedeng pagpilian. Meron din po silang salad. Meron po silang mga juice. Ayan po yung mga juice po nila. Puntahan na po natin ang aking mga kasama. Ayan po yung aking mga anak saka ang aking pamangkin. Naka-ready na po sila. Tuwan-tuwa po ang mga bata dahil may free wifi po dito sa Landers. Ayan po, feel at home mga batang makukulit. Hinihintay na po nila ang pizza. Excited na sila. Wow, ang laki ng pizza nila. Siguradong solve kami nito. Salamat po.